Yo! What's up guys? Me, Kuya Jay. Welcome to my YouTube channel. Siyempre sa lahat ng bago pa lang dito sa channel na to, please like, share, and subscribe. And press the tiny bell para updated kayo sa aking video dito sa Europa. Yun guys, good morning. Ay, good morning. Good afternoon nga pala guys. So wala kaming pasok ngayon. So pupunta kami ngayon sa supermarket upang mamili at bumili tayo ng kung ano man yung mga bibili natin doon sa pangangailangan namin dito sa kwarto. So yung guys, yung kasama ko nakatulog dahil tag dito, hinintay niya akong matapos yung pagluluto ko. So nakatulog na siya doon sa kwarto niya. So yung guys, tara samahan nyo kami mamili sa supermarket. Let's go! So yun guys, gigisingin natin yung partner natin na mamimili siya. Mamimili rin siya sa, ito nga pala yung kwarto namin. Yun, go! What's up? What's up guys? What's up? What's up? Tara na! Uy! Sabi mo, bibili tayo ng ano? Ng supermarket. <laughs> Ayun guys, nakakatulog ang Batanggenyo. So, kakantay sa akin sa pagluluto. Yun, talaga pupunta na kami ngayon sa supermarket para mamimili siya. Sasamahan ko siya. Let's go guys! Yun guys, dito na kami sa loob ng supermarket. So, yung kasama ko pa rin si Batanggenyo.
It's the one and only D-O Double.
Yun. Yun. Tara, samahan nyo kami mamili. Okay? Ay. Guys, so yun guys, dito hindi natin siya maintindihan kasi puro Polish yung mga nakasulat. So kailangan nyo dito is mag-download kayo ng app na translator na Polish to English para maintindihan nyo kung ano yung dinadampot nyo. Baka mamaya hindi naman yun yung kailangan nyo. So pwede rin sa Google Translator. So yung ganun talaga dito. For example, ito.
Yan, mga yan, no? Hindi nyo maintindihan kasi nga nakapolish. Oo. Yan. Nakapolish. So, kailangan nyo siyang i-translate sa English. Yan naman yung mga bread nila. Ayan. O, di ba? Freshly baked. Ayan. So, yun guys, yun yung pinamili namin. So, ayun na. So, babayaran na namin. Ayan, cashier. So, ayun guys. Mamaya na lang guys, pag out namin. Okay guys. So, ayun guys, okay na kami. Nakapamili na kami sa Rossmann. So, ngayon, pupunta naman kami sa, may merienda kami sa kebab. Yun na, mga taga Bangladesh, saka mga taga Indiano. Yung paborito namin dito yung pagka wala kaming time na magluto pagkagabi, siyempre sobrang pagod. So, pumupunta kami ron sa kebab. Tara, tara, samahan nyo kami, pupuntahan natin yung kebab. So yun guys, dito tayo ngayon sa kebab. So ayan, mga Indiano yan, saka Bangladesh. So ayan, so yun mga menu. Ayan, masasarap yan na guys. Mga fresh yan. Ayan o. Fresh fruits siya, vegetables. So yun guys, bali 42 yung binayaran namin dito para sa pita rolyo. Actually wala silang kebab. So bali 42, bali 21 kami. So dito namin kakainin. Dito namin siya kakainin. Mamaya papakita namin sa inyo kung gaano kasarap dito sa kebab. Gawa ng Bangladesh sa India. So yun guys, mamaya pagka may papakita namin sa inyo yung finished product guys. So yun guys, ito yung pita rolyo na order namin na pagkain ng mga Indiano. So yan, sarap yan guys. So yun guys, medyo spicy siya. Ayun, ang laki. Ayan, ito yung kinakain namin pag wala kami time magluto sa bahay. Kaya yun, ito siya. Masyado sa malaki. <laughs> Kahit tatlong araw hindi ka kumain, busog ka. <laughs> Good guys, so tara, kain tayo. Panalo guys. <laughs> Spicy. So mamaya na lang guys, kakain muna kami guys ha. Yo guys, so kakatapos lang namin kumain. So pagkatapos nito, diretso na sa accommodation. Pero bago yun, diretso muna kami sa isang supermarket dito. May bibilin siya, may meron siya nakalimutang bilhin. So nabusog kami, napaanghang. Kulang isang litrong Coke yata yun. Sobrang anghang pero grabe, the best talaga Indian food.
Bukas kaya? Bukas na lang kaya?
Ha?
Bukas na kaya?
Ah, bukas na lang daw. O sige, bukas na lang daw kami pupunta ng Biedronka. So ngayon, as of now, diretso na kami sa accommodation namin para makapagpahinga. At di pa namin alam kung may pasok pa kami bukas. <sighs> Napaanghang.
Humiliation de.
Sobra. Pero masarap, the best. So mamaya guys, <coughs> maanghang talaga. So guys, kita na lang tayo sa kwarto. Dawa pagsalita, sobrang anghang. Nice. Yo, what's up guys? Yo, yun guys, sana namang natapos na pagbablog dito sa Europa. So yung kauwi lang namin. So maraming maraming salamat sa pagsuporta sa mga video ko sa Facebook Reels, sa Reels, at syempre dito sa YouTube channel ko. Sana please guys, sa lahat ng mga nakasuporta sa akin, please like, share, and subscribe dito pa rin sa aking YouTube channel para updated kayo sa aking mga lalabas na video. So as of now, marami pa akong ilalabas na video dito sa Europa. So magsa-sign off na tayo. So happy birthday nga pala sa nanay ko. Sana maghaba pa ang buhay mo at malayo ka sa sakit ni Papa. So hanggang dito na lang guys, Kuya J. Signing off.